Luto na po ang ating ginisang tilapia with tausi. Ayan mga kadilag. Aahonin ko na po yun. What?
For you, mga kadilag.
Tiramisu.
<laughs> Oo, ano eh.
Nabasa ko lang. Tiramisu.
<laughs>
<laughs> Hello po mga kadilag! Magandang tanghali po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay nandito po ako sa labas.
Luya. Lalagyan ko po ng luya mga kadilag para po mawala po yung lansa ng pong ating tilapia. Sunod na po nating ilagay ay itong sibuyas at bawang. Pagsasabayin ko na po. Ayan po mga kadilag. Lalagay ko na din po yung kamatis.
Ayan po mga kadilag, lalagay ko na din po itong tausi. Hindi ko po sinama mga kadilag yung sabaw at yun po'y maalat.
Tapos ay gabi na, may sa alas 12 na ako nauwi. Kasi ngayong Friday, may pasiklaban ulit tayo. Sa loob ako.
Yan po galing ng Maynila. Manila Hotel.
Para sa iyo.
Dahil may awarding.
May awarding for you, mga kadilag.
Wow, what? Tiramisu.
<laughs> Oo, ano.
Nabasa ko lang. Tiramisu.
<laughs>
<laughs> Ay dahil may dala kang ganito, ay tayo magkape.
Wow, sige. May black coffee tayo.
Oo.
Yan ang gusto ko.
Oo, okay, pag magtitimpla.
Ayun.
Ayan po mga kadilag at itatry na po natin itong tiramisu. <laughs> Dark chocolate na pasalubong ni Kagwapo lang. Ako po ay nagtimpla ng kape. Ang akin po ay yung 3-in-1 na Great Taste Choco.
Oo, akin ay black coffee.
Ayan.
Mga kadilag.
<laughs> Cute naman itong tasa. Ito yung paborito kong kapihan.
Tawahan.
Ito yung aming pinsan.
Ayan.
Bali, pamangkin ko na pala ito. Yung anak ito ng aking pinsan. Ito yung si nagkaroon ng komplikasyon sa puso. Ay isa sa kumbaga ginawa nilang pamamaraan para sa operasyon, kagwapo lang.
Ah, ay, oo. Tanda ko iyan.
Ay oo, ito nagbenta sila ng tasa. Ay ako'y bumili na ito. Dalawa ang binili ko.
Ayun na, meron yan.
Ay, tatlo yata ang binili ko.
Save, ano? Save Sia's Heart.
Oo, ito.
Yan.
Ay sa awa naman po ng Diyos ay okay na siya. Maigi naman po at siya ay successful po ang operation ng aking pamangkin. Tapos ay siya po ay malakas na ngayon. Siya nakakapasok na si Siya. Dinalaw ko nung minsan, okay napapunta kala tita. Ayan, kape po tayo. Nakita ko lang. <laughs> Ito yung paborito kong kapihan. Ang tasa na binili ko kay ate. Kana Kuya Maynard. So kami po muna ay magkakape mga kadilag. Tatry natin ang tiramisu cake. Ang gagana-gana niyo yung Stefan. What?
Ano yun? Patingin. Ako tayo walang TikTok ay, mga kadilag.
Updated sa mga sayo.
Abay, siyempre ako updated sa mga balita. Ako na.
Wow! Thank you.
Easy. Oo, mga cookies.
Po mga kadilag. Tamang-tama sa akin ko ito. Coffee.
Sakto maulan.
Ang aga pa.
Ano nga pala may Christmas light na.
Ay?
Mm.
Oo.
Pero wala kaming Christmas tree, Christmas light lang.
Mm. Hindi pa rin makikabit na rin sa amin.
Hindi na sinulid ang laman. <laughs>
<laughs> Hindi na sinulid ang laman ng ganyan.
Mm. Mm.